ABS-CBN News and Current Affairs. Panig sa katotohanan, panig sa pagbangon ng bayan.
Magandang gabi mga kapamilya mula Luzon, Visayas at Mindanao at kung saan man bahagi ng mundo kayo naaabot ng The Filipino Channel. Para sa mga kaibigan natin dyan sa Baler Aurora, magandang gabi po. Sa mga kabalitaan naman natin sa Tagbilaran City, Bohol, maayong gabi ika ninyong tanan. At sa mga kakampi natin sa Cabadbaran, Agusan del Norte, madyaw nga duom. Kumusta po ang inyong linggo? Naway malusog po ang lahat ng mga miyembro ng pamilya at kayo po'y nagkakasama-sama na naman para kayo po ay manood sa amin. Salamat po at parati po ninyo kaming pinatutuloy sa inyong mga tahanan para sa isang oras na naman ng magandang kwentuhan. Handog namin ngayong linggo ang iba't ibang mga istorya na may inspirasyon at aral. Mga bagay, tao at lugar na sadyang angat sa iba. At pihadong mapapasabi kayo na iba ka, iba ako, iba siya. Nag-iisa lang sa mundo ng showbiz ang kakaibang estilo ni MYSTICA o Ruby Rose sa tunay na buhay.
Diyos lang ang nakakaalam talaga kung sino ako.
Sino nga ba ang mag-aakala mula sa pagsasayaw ng sexy at pag-i-split sa entablado? Isa ng preacher si MYSTICA. Kakaiba, misteryosa si MYSTICA. Iba siya. Ito ang programang Salamin ng inyong kwento, nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina at ito ang Rated K. Iba siya. Sinong hindi nakakakilala kay MYSTICA? Siya ang mga awit na sumikat dahil sa kanyang kakaiba at takaw pansin na estilo ng pananamit at gayon din ang pagiging sexy ng kanyang style ng pagsasayaw. Aba, bago at iba na si MYSTICA. Sa kanyang sariling pananalita siya daw ay nagpakadisente na. At sa kanyang muling pagharap sa publiko ay eksklusibo niyang inihayag sa atin ang kanyang mga saloobin at ang kanyang mga bago daw na pananaw sa buhay. Talaga naman, kakaiba at misteryosa si MYSTICA.
MYSTICA is MYSTICA. Wala nang iba na pwede maging MYSTICA.
Sexy, blonde ang buhok, mahahaba ang mga kuko. At sa pag-awit na tila ng aakit, Yan si MYSTICA, kakaiba, misteryosa. Hinangaan at kinabaliwan ng manonood. Ang pinakaaabangan at panggulat niya sa kanyang pagtatanghal ay ang kanyang biglang pag-i-split.
Kasi gusto ko talaga na maiba. Kasi ang hirap talaga pag pumasok ka sa showbiz, kailangan talagang meron yung trademark mo talaga na matanda ng tao.
Ang gusto ko sa lalaki ay di masyadong malaki.
Pumatok ang kanyang mga awitin, umani naman ng batikos sa iba dahil sa dobleng kahulugan nito.
Mga kanta niya, hindi lang basta may double meaning eh. Pag intindi mo siya, may malalim na kahulugan.
Subalit, binago ng kasikatan si MYSTICA. Naging palaaway at pasaway. Parati ka bang may problema sa kapitbahay?
Ito, involves money ito eh. Lumaki na yung kita, lumaki rin yung ulo ko. <laughs>
Halos hindi na mapigilan ni MYSTICA ang mga intriga sa mga eskandalong kanyang kinasadlakan. Dahil dyan, siyempre, apektado na rin ang kanyang trabaho. Hanggang sa unti-unti nang naglaho ang ingay ng kanyang mga palabas at nanahimik na ang mga palakpakan sa kanya ng kanyang mga tagahanga. At ang pinakamasakit para sa isang entertainer ay ang masabihan ka na ikaw ay laos na.
Mabenta nga ako pagdating sa intriga, pero pagdating na sa trabaho, wala na.
MYSTICA is MYSTICA. Wala nang iba na pwede maging MYSTICA. So kung nalaos man siya, siguro hindi may pagsubok sa buhay niya.
Akala niyo ba siguro
Binugbog pa ng mga pagsubok sa buhay si MYSTICA.
kung alam lang nila, di ba? Yung ganun eh. Yung bang, sometimes na, ang sakit yung, ang pagkakaalam nila napakasama mong tao. Pero deep in your heart, alam ng Diyos yan. Ang Diyos lang ang nakakalam talaga kung sino ako. Pero ang ibang tao, ang akala nila, napakasama ko. Ayun, ang hindi ko matanggap.
Makalipas ang halos 5 taong pamamalagi sa Amerika, muli siyang bumalik sa Pilipinas. Kakaiba at bagong MYSTICA. Abangan sa pagbabalik ng Rated K.
5 taon ding nasa rurok ng tagumpay mula taong 2000 hanggang 2005. Naapektuhan ang popularidad ni Mystica dahil sa eskandalo at paninira umano sa kanyang buhay. Iba na si Mystica. Magmula sa pagiging gastadora, naging masinop na sa kanyang kinita. Namuhunan sa mga ipinatayong paupahang bahay sa Amerika.
I'm so glad I'm here.
Nang bumalik ngayon sa Pilipinas, itinatag niya ang Mystica Charity Foundation. May sentimental na kahulugan kay Ruby Rose ang kahabaang ito ng Roxas Boulevard. Alam niyo ba na bago siya nakilala bilang si Mystica na kinaaliwan nating lahat, pagkagaling niya sa kinakantahang club ay dito na siya dumidiretso. At nakikitulog pa siya sa mga nakitira dito sa kalye upang makatipid sa pamasahe dahil kakayod na naman siya kinabukasan. Iba na nga si Mystica. Kung dati-rati ikinahihiya daw niya ang kanyang pinanggagalingang lugar na ito, ngayon binabalik-balikan tuwing Sabado para mamigay ng grasya sa mga mahihirap.
Kung ano yung pinagdadaanan nyo ngayon na wala kayong bahay, naglalapag dyan. Naranasan ko po lahat yan, sabi ko. Diba, ang sarap ng feeling, ang saya, diba? Yung nakatulong ka ng tao, of course, I cannot save the whole world.
It's been 30 years.
Iba na nga si Mystica. Naiimbitahan na siya sa pagpupulong sa mga okasyon, halimbawa sa Rotary Club. Kita nyo naman dito, balot na balot na ang suot niya. Hindi na nga kinapos sa tela, pero sexy pa rin siya ha. Blonde pa rin ang buhok. Ang malaking pagkakaiba sa kanya ngayon ay ang kanyang ugali at bagong pananaw sa buhay.
Na alam ko kung anong ginagawa niyo.
Kung noon daw ay mabunganga, ngayon malumanay na magsalita si Mystica.
So anyway, I just came back from Roxas Boulevard and I had to go and feed some street people again.
Ngayon, taga-ayos na siya ng mga problema. Nangungunang motivational speaker sa YouTube. Nais niyang maging halimbawa ang kanyang karanasan sa buhay.
You feel like mad. Of course you have to react like you are really mad.
She's touching lives eh, di ba? Parang maapektuhan yung buhay mo. Hindi lang habang pinapanood mo yung video niya, but even after watching her video, maalala mo pa rin yung mga sinabi niya. Kasi totoo, tsaka galing sa puso.
Ang naging kaibigan at manliligaw na si Rino Solberg, isang Norwegian, ang naging gabay sa pagbabagong ito ni Mystica.
Ang pagbabago, it doesn't come overnight. Step to step yan eh. Pinag-aaralan din yan eh. Tama ba itong landas ko?
Tuloy niya lang yung pagiging motivational speaker niya. Kung yun ang makakapagpasaya sa kanya at sa ibang tao, mas makabuluhan ang buhay niya ngayon.
Isa na siyang ginagalang na babae, na hindi na siya binabastos.
Na ang Rotarians and of course with my foundation, who knows later on.
Pero higit pa rito ang pagbabago na talagang nais niyang makatulong sa abot ng kanyang makakaya.
Gusto ko maging magandang halimbawa sa lahat hanggat nabubuhay pa ako. Gusto ko na magkaroon din ng silbi kung sino talaga ako, na hindi lang yung Mystica na nakilala nila noon. Nag-i-split.
Who've been writing bad things about you. And what do you think and what do you feel about them? And she said that she was really bothered each time that
Iba siya!